What's up? Welcome to our vlog. Mga uh, oh, katuloy, so good morning, good morning. So, andito ngayon tayo sa ginagawang bahay. Uh, pinipinturahan namin ito guys. So, kayo ng umaga, uh, naghatid muna tayo ng, dahil pasukan na, naghatid muna tayo ng mga estudyante. Kahit maulan. Kala ko walang pasok. First day, mawawalan agad ng pasok. Dahil sobrang ulan, grabe. Lakas, sobrang buhos ng ulan kanina. Mga bandang alas kwatro ata yun, yung simula. Ayan. So, tuloy ang pasok. So, mamaya, ah, uh, uh, alas onse ang sundo ng ating uh, kinder. Uh, alas dose naman ang sundo ng aking grade two. Alas tres naman ang sundo ng aking uh, pangalawang, uh, yung kuya ko, uh, yung aking anak na lalaki, grade six. At alas dose din yung panganay kong babae na nasa high school, na grade eight ngayon guys. So, habang naghihintay tayo guys, uh, samahan nyo, samahan nyo ako magpintura ng wall. Uh, welcome to our vlog. Uh, kung mapanood nyo man ang aking vlogs, uh, aking video, so huwag niyo kalimutan, like and share na rin po guys, para saan man dako ng Pilipinas makarating ang ating video. Thank you very much. So, magsisimula tayo ngayon. Tayo ay maghanap buhay muna guys. Hanap buhay muna tayo. Ayan guys. Samahan mo ako, samahan niyo ako. Tayo muna yung magpipintura. First coating guys, first coating. Ng ay, wait, pangbato. Ayan guys, guys. Maulan man din sa inyong lahat. Grabe. So ngayon nga guys, pasensya na kayo at hindi pa ako nagsimulang maligo. Dahil, ah, uh, ubos na ang oras ko. Sa paghatid pa lang at pag, ano sa kinder ko ngayon. Buti na lang hindi umiyak yung aking kinder ngayon. Dahil sa ngayon na, buti na lang. Hindi pa kasi naiyak pa. Kaya sa akin guys, iniwanan ko na. Kaya, uwi tayo ngayon. So, kung di man ako makasundo guys, uh, yung pamangkin ko ang susundo sa kanya. Ano ako mali. So, ito. Pintura muna tayo. Tayo maghanap buhay muna. So guys, uh, kung sino po yung uh, gusto magpagawa ng uh, magpalit ng magpapalit ng kisame, magpapalit ng bubong, o magpa-welding, o mag et cetera. Dahil maulan na yun, di ba? Maulan na guys. Kung sino gusto magpapalit ng bubong, dahil tumutulo na, uh, P M lang po or uh, sa aking F B para makausap ko ang aking foreman. Foreman, ang aking pamangkin. Siya po yung aking pinakang katulong ko. Siya po yung pinakang masun. Tayo po ay uh, helper na. Tayo ay. So, ako, ako po ang kasama niya paggagawa ng mga uh, uh, mag bubong, magkisame, magpintura. Basta kahit ano guys. Ah, uh, kung sino po niyo pagawa, uh, uh, mag-P M lang po sa Facebook o ilalike ko lang po sa uh, video ko yung number ng aking pinsan. Doon lang po kayo tumawag o mag-text kung sino po gusto magpagawa o sino po interesado dyan. Guys. So, Ay, ako, ako. So, mga uh, natin gawin. Bye guys. Mga kuya. Uy! Kami. Sa guys. So, ito na tayo. Yun. Happy Monday guys. Happy Monday, Happy Monday. July nine, birthday ng Asya ngayon. Birthday school. Pinasal na. So, ngayon, dahil birthday ng ano. So, wala nang bisa mapasok. So, dahil wala pa yung mga lingkuran. Kaya, mamaya papasok mga kabla, kaya kaya hindi siya makabalik. Kaya, sabi niya, wala, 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 sabi sa mga. Kaya, ako na kaya ako na mas ngayon. Uy, yeah guys. Thank you very much. Uh, nandito na lang guys dahil uh, masyadong mahaba ang ating video. Thank you very much. Uh, kaya po patuloy niyo suportahan at palike and share na rin po. Pa-follow na po ng tip ng aking <laughs> F B. Thank you very much. Bush guys.